Maligayang pagdating sa Proteus HyperConnect ng dltledgers. Narito kami upang ipakita kung paano namin pinadadali ang pakikipagtulungan sa data para sa inyong mga transaksyon sa negosyo, na ginagawang mas madali ang koneksyon sa lahat ng kasali. Isipin mo na lang na nagbabahagi ka ng datos sa lahat ng iyong mga kasosyo sa real time. Walang karaniwang alalahanin tungkol sa pag-aari at seguridad. Ang aming plataporma ay tumutulong upang gawing mas maayos ang proseso, patibayin ang katatagan, at lumusong sa digital na pananalapi at pagpapanatili. Lahat ng ito habang pinapahusay ang kahusayan at lumilikha ng mga bagong pagkakataon para kumita. Layunin namin ang pagkonekta sa lahat, mga supplier, customer, bangko at mga regulator sa pamamagitan ng paglikha ng isang network na madaling umaayon sa mga pagbabago ng mga patakaran at regulasyon. Dagdag pa, tinutulungan ka namin na pamahalaan ang mga panganib sa reputasyon at suportahan ang paglipat sa renewable energy sources. Panalo ang lahat. Ngayon, ang mahalaga ay ang pagbabahagi ng beripikadong data streams sa iyong mga kasosyo. Lipas na ang lumang paraan ng paghingi na i-upload ng lahat ang kanilang impormasyon sa iyong sistema. Ngayon, mataas ang pangangailangan para sa external na data at nandito kami para tumulong. Ang mga negosyo sa buong mundo ay humaharap sa mga hamon sa pagbabahagi ng data na dulot ng iba't ibang teknolohiya. Ang platform ng Proteus ay pinasimple ang prosesong ito gamit ang mga advanced na tools tulad ng A I at blockchain na tinitiyak na ang iyong organisasyon ay mananatiling sumusunod sa mga regulasyon at konektado, saan ka man naroroon. Kahit saan ka man, ginagawa ng mga manufacturer ang lahat ng makakaya para magkaroon ng malinaw na pananaw sa kanilang supply chain, lalo na sa Tier two at Tier three na mga supplier. Nakatulong ang Proteus na matuklasan ang mga pananaw sa iyong supply network na nagpapababa ng gastos at nagpapabuti ng kakayahang mapanatili sa pamamagitan ng pagtukoy ng mga nakatagong hindi epektibo. Ang isang matibay na balangkas ng pakikipagtulungan ay susi sa pagbuo ng matatag na mga kadena ng supply. Sa pamamagitan ng malapit na pakikipagsosyo sa iyong mga supplier, maaari mong itaguyod ang inobasyon at makakuha ng tumpak na datos para sa epektibong E S G reporting. Madaling maut ang iyong supply sa pagpapanatili gamit ang Proteus. Ang aming pamamaraan ng pinahusay na kolaborasyon ay maaaring magpalago ng seven to ten percent at magbawas ng gastusin ng five to ten percent. Bukod dito, sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mga pananaw sa pagganap ng mga supplier lampas sa Tier one, maaari mong unahin ang mga pangunahing kasosyo na nagpapalakas ng kabuuang kahusayan at kalidad ng produkto. Sa kasalukuyang kalagayan, may tumataas na pangangailangan para sa ligtas na pagbabahagi ng data at pinasimpleng mga proseso. Kung ito man ay pagbabahagi ng data, episyenteng daloy ng trabaho, o ligtas na mga transaksyon, ginagawa naming mas madali para sa lahat ng partido na magtulungan ng epektibo. Ang multi-party system ay isang collaborative database na nagpapahintulot sa mga organisasyon na magbahagi ng real-time na data ng ligtas at may kumpiyansa habang pinoprotektahan ang privacy. Mahalaga ito sa isang mas matibay na cloud strategy. Ngayon, bakit ito mahalaga? Tanong mo. Ang teknolohiyang ito ay nagre-rebolusyon sa mga proseso ng negosyo, pinatitibay ang katatagan ng supply chain at nagpapaunlad ng tiwala, nagbubukas ng mga bagong modelo ng kita at nagpapalakas ng kahusayan sa operasyon.
Sa pamamagitan ng paggamit ng generative A I, blockchain, at iba pang mga advanced na teknolohiya, ito ay nagdurugtong sa mga gumagamit sa loob ng transparent ecosystem. Nagsisimula ang iyong paglalakbay patungo sa paglikha ng halaga sa pamamagitan ng isang matatag na cloud at multi-party system na estratehiya. Mula sa pagbabahagi ng data ukol sa pagpapanatili hanggang sa pag-uulat ng pagsunod sa regulasyon at mabisang paggawa ng kontrata, nagbibigay ang Proteus ng balangkas na kailangan mo para maipagpalit ang impormasyon ng maayos at malinaw. Ang pag-configure ng iyong mga proseso sa multi-party ay hindi naging mas madali. I-set up mo lang, i-enable, at ilunsad ito. Lahat ay dumadaloy ng maayos, kaya maaari kang mag-focus sa talagang mahalaga. Hindi limitado ang Proteus sa isang industriya, mapa ito man ay healthcare, manufacturing, o kahit sa gobyerno. Pinapahintulot ng aming platform na mapabuti ang kolaborasyon at pagsunod sa mga regulasyon sa lahat ng aspeto ng walang hirap. Nangingibabaw ang Proteus pagdating sa pagtuklas ng nakatagong data. Tinitiyak namin ang autentikasyon at nagbibigay kami ng real-time na pagtingin sa mga transaksyon na nag-aalok sa iyo ng tumpak at maaaring ma-audit na data. Kapag kailangan mo ito, ang aming teknolohiya ay itinatag para sa seguridad at kolaborasyon gamit ang mga tampok tulad ng multi-party systems at smart contracts. Pinadadali namin ang auditing at tinitiyak na lahat ng bagay ay maayos ang takbo. Tingnan natin ng mas malapit ang arkitektura sa likod ng Proteus. Ito ang dahilan kung bakit napaka-epektibo ng aming orchestration platform sa pagkonekta sa lahat ng iyong data. Ihati-hatiin natin ang mga sangkap ng Proteus. Susuriin natin ang mga bahagi ng aming produkto ng detalyado na nagpapakita kung paano ito nag-i-integrate ng maayos para maghatid ng makapangyarihang solusyong akma sa iyong mga pangangailangan. Ang aming walang putol na integrasyon gamit ang Azure ay nagpapahusay sa iyong mga cloud investments, na ginagawang madali ang pag-scale at pagbutihin ng iyong mga operasyon. Naglulunsad kami ng mga apps na idinisenyo para sa pagpapanatili at pagkuha ng kagamitan. Pinapadali namin para sa iyo na i-digitalisa ang iyong mga proseso at makipagtulungan ng mas epektibo gamit ang HyperConnect technology. Maaari mong i-configure at ilunsad ang multi-party applications ng mabilis. Hindi lang kami nagsasalita, nagde-deliver kami ng mga solusyon na maaari mong gamitin agad ngayon. Wala puting buwan sa iba't ibang industriya, ng produkto, free na multi-party transactions, gamitan aming totoong halimbawa ng aming platform sa aksyon. Kaya kung handa ka ng harapin ang mga komplikasyon ng multi-tier supply chains, Proteus ng dltledgers ang iyong solusyon. Sabay-sabay nating paigtingin ang kolaborasyon, visibility, at kahusayan. Bisitahin kami sa w w w dot d l t ledgers dot com para sa karagdagang impormasyon.